Tala. Tala. Buti ka pa, lagi ka nandyan, no? Hindi mo ako iniwan. Huwag mo kong iwanan, ha? Pagtulog ako, gisingin mo ako, ha? Lagi naman kita sinasabay pagtulog. Pagdating ko, nakasalubong ka na. Tapos, pag umaga, sabay ka rin gumising. Tala, sana wag mo rin akong iiwan. Kasi nag-iisa lang ako. Tala. Lagi na lang akong ganito. Magising ako, pagtulog ako, gisingin mo ako, ha? Buti ka pa, pagdating ko, salubong sa akin, galing trabaho. Pag umaga, sasalubong ka rin, sabay ka rin sa akin magising. Tapos, pag maligo ako, sinasama ko doon, gusto mo rin maligo. Tapos, paggabi, kinakagat-kagat mo yung aking liig. Buti ka pa, Tala, nandiyan ka lagi. Salamat, Tala, ha. Kahit papano, naibsan ko ang aking kalungkutan. <clears throat> Sana nandiyan ka lagi. Ngayon, iiwanan naman kita dito sa bahay, ha? Papasok muna si Daddy, ha? Ha? Iwanan kita dito, ha? Tala, ha? Hi ka muna, Tala. Salamat, Tala. Kasi ikaw lang nagbigay sa akin ng mawala yung aking lungkot, mawala yung aking stress, no? Papasok na rin ako. Thank you, Tala. Bye-bye, ingat.